Daigdig ng kababalaghan at katatakutan. Hanapan ng mga nawawala. Elbilingan. Dark Alas Kababalaghan Fiction Comedy Horror Suspense Action Love Story. Alyas Batong Buhay Chapter 12. Babae sa Kakahuyan. Pagdating ng pamilya sa koprahan, agad umakyat ng puno ng niyog si Mando at Senti. Pabilisan ang dalawa sa pag-akyat at sabay nilang inihulog ang mga bukong napili nila. Agad naman itong hinakot ni Bato sa kalawit, maliit na kubo, para pagbaba ni Mando at Senti ay agad nila itong mabiyak. Unang bumaba ng puno ng niyog si Mando, sumunod naman si Senti at nagmamadaling tinungo nito ang talahiban upang doon kumubli at umihi. Doon pa lang kasi sa itaas ng puno ay ihing-ihi na ito at tiniis lang niya ito hanggang makababa. Ang talahibang iyon ay malapit sa kakahuyan at sa kakahuyang iyon ay tila may namataan itong si Senti, isang babaeng nakaputing damit at napakahaba ng buhok nito. Natulala si Senti sa taglay na ganda ng dilag at nagulat na lang ito nang hinampas siya ng asawang si Virgie. Sinundan pala siya ng asawa dahil nagtataka ito kung bakit ang tagal naman daw umihi nito. Naroon na raw ang buko at kakainin na nila. Tila gulat na gulat naman si Senti sa pagkakatitig sa asawa. Muli nitong binalikan ng tingin ang babae sa kakahuyan, ngunit wala na ito sa kinatatayuan. Napailing-iling na lang si Senti dahil tila panaginip ang nakita. Nawala na lang kasi agad ang babae at tila noon lang siya nakakita ng ganong kagandang dilag sa probinsya na yun. Isip-isip niya'y maaaring bago lang iyon doon sa probinsya o isa ring bakasyonista tulad nila.
Paglapit ng kubo ay napapaisip pa rin si Senti sa nakita. Nais sana niyang tanungin si Mando kung taga saan yung magandang babaeng nakita niya sa kakahuyan. Ngunit di niya ginawa, baka maging dahilan pa ng pagseselos ng kanyang asawa na si Virgie. Habang kumakain ng buko, malakas ang tawanan ng pamilya dahil nagkukulitan at naglalambingan itong si Virgie at Senti. Bahagyang nalimutan ni Senti ang magandang babae sa kakahuyan na ilang sandali ay hinangaan nito. Samantala, pagka-uwi ng bahay, naglinis agad ng katawan ang buong pamilya dahil makati ang mga talahib na nadaanan at mabaho pa ang putik na naapakan sa pilapil. Angal naman ng angal ang magkapatid na Loida at Lira sa pangangati ng kanilang katawan. Tila ayaw na nilang bumalik pa sa bukid na iyon. Natawa naman si Bato sa angal ng dalawa. Magsuot ba naman ng maiksing damit kaya ayon, panay ang kamot at puno ng pantal ang mga braso't binti nito. Naalis naman kaagad yung kati kapag nasabunan at nahugasan na. Mahapdi nga lang at hindi lang sila sanay sa ganoon. Lumabas naman si Bato upang mag-igib. Naubos kasi ng dalawa ang tubig sa banyo. Nag-aagaw na noon ang dilim at liwanag, nalalapit nang magdilim ang paligid. Napansin ni Batong nakatulala ang tiyong Senti nito habang nakaupo malapit sa palayan at tila malalim ang iniisip nito. Si Vicky at Virgie naman ay masayang nagkukwentuhan sa kusina habang nagluluto ng hapunan. Sina Loida at Lira naman ay nasa kwarto na at nagpapahinga. Napagod kaaakyat ng bundok at kalalakad ng malayo. Ang tiyuhin namang si Mando ay nagpapakain na ng mga alagang manok sa likod ng bahay. Mga ilang sandali ng katahimikan, muling nasilayan ni Senti ang magandang babaeng nakaputi, di kalayuan mula sa kinauupuan nito, at tila kinakawayan siya ng babae.
Halika, Senti. Sumama ka sa akin.
Iyon ang katagang naririnig niya, kaya't agad itong tumayo at naglakad palapit sa kinaroroonan ng magandang babae. Napansin ni Bato na tumayo ang tiyuhing si Senti at tumawid sa isang pilapil sa palayan. Ang akala ni Bato'y maglalakad-lakad lang ang tiyuhin at magpapahangin lang sa palayan, kaya sinundan niya ito ng tingin.
Subalit tila palayo na sa bahay nila si Senti at ni hindi man lang ito lumilingon sa kanila upang magpaalam sa asawa. Tila may kakaibang nararamdaman si Bato sa kakaibang ikinikilos ng tiyuhing si Senti, kaya nagmamadali niya itong sinundan. Bahagya niya itong tinawag ngunit hindi ito lumilingon. Tila tulala si Senti at patungo sa kakahuyan ang lakad nito. Pilit namang hinahabol ni Senti ang babae ngunit tila hindi niya ito maabot-abutan. Si Bato naman hindi niya nilulubayan ng tingin ang tiyuhin habang naglalakad. Maaari kasing bigla itong mawala sa kanyang paningin. Subalit napansin na lang nitong malayo na ang nalalakad nila at hindi pa rin kumikibo ang tiyuhin. Nanlaki na lang ang mga mata ni Bato at kinilabutan ito nang unti-unting matanaw ang sinusundan ng tiyuhin. Isang magandang babaeng nakaputing damit. Mahaba ang buhok nito na sumasayad sa damuhan. Ngunit nagtataka si Bato, tila hindi man lang nadudumihan ang puting damit nito. Kinakabahan na si Bato dahil hindi pangkaraniwan ang babaeng nakikita nito na sinusundan naman ng tiyuhing si Senti. Saka walang ganoong dalaga sa baryo nila at kakaiba ito. Hindi na makatiis si Bato at muli nitong tinawag ang tiyuhing si Senti.
To, Chong! Chong! Chong Senti!
Ngunit di talaga nililingon si Bato, bagkus patuloy pa rin ito sa paglalakad. Tumakbo ng mabilis si Bato upang mahabol si Senti, sabay tulak sa likod nito. Natalisod naman si Senti sa ugat ng punong kahoy kaya nadapa ito. Napasigaw at napaaray si Senti habang sapo-sapo ang tuhod nito.
Oh! Diyos ko po. Bakit ako nandito? Ang dilim. Tsaka, aray, ang sakit ng paa ko. Ah! Ah!
Gulat nitong wika habang iniikot ng tingin ang paligid kung nasaan ito.
Chong!
Sigaw ni Bato at agad inalalayan ang tiyuhin.
Oh, ah, wag po, wag po, wag, wag, wag po!
Nakataas ang kamay nito habang sumisigaw. Takot at kilabot ang nararamdaman ni Senti ng mga sandaling iyon.
Chong, ako po ito, si Bato.
Ngunit wala pa ring tigil ang sigaw ni Senti at dahil madilim naman, sinuntok ito ni Bato sa panga kaya tumigil ito sa pagsigaw at nakatulog. Bahagya itong binuhat ni Bato at hinila papalayo sa kakahuyan. Ramdam nito ang lakas na bumabalot sa kanyang mga braso, kaya mas pumwersa pa ito upang mabuhat ng maayos ang tiyuhin. Napansin niyang umiilaw ang batong buhay sa kanyang baywang at sa tuwing nanlalakas siya ay lumalakas din ang pag-ilaw nito. Ngunit hindi pa sila nakakalayo nang harangin sila ng babaeng nakaputi.
Saan kayo pupunta? Ah!
Tanong ng babae na nanlilisik ang mga mata.
Bakit ho? Sino po ba kayo? Saka huwag kayong lalapit.
Pasigaw nitong wika sa babaeng nakaputi habang marahang ibinababa ang tiyuhin.
<laughs> Bata, ang tapang mo. Baka gusto mong isama din kita tulad ng taong yan.
Galit at paninindak ng babaeng nakaputi sa takot na takot na si Bato. Ngunit hindi ito nagpapadala, bagkus dasal ito ng dasal sa Panginoong nasa langit.
Hindi ho pwede. May pamilya po siya. Wag niyo po siyang kukunin.
Matapang na wika nito.
Hanga ako sa tapang mo, bata. Subalit wala kang magagawa. Akin siya.
Sigaw ng babae at humangin ng malakas at muntik nitong mabitawan ang tiyuhin na nooy tulog pa rin.
Hindi mo makukuha si Chong Senti. Ah!
Malakas na sigaw ni Bato habang mahigpit na nakayakap kay Senti at nakikipaghilaan sa malakas na hangin kung saan saang nanggagaling. Tila ipo-ipo ito sa lakas. Biglang umilaw ng malakas ang batong buhay at nasilaw dito ang mga mata ng babaeng nakaputi.
Ah! Ano yun?
Biglang naglaho ang babae kasabay ng pagkawala ng hangin. Sa puntong iyon ay natauhan na si Senti.
Ah, aray, ang sakit ng pangako. Bato, anong ginagawa natin dito? Ang dilim.
Pagtatakang tanong ni Senti habang sapo-sapo ang mukha nito.
Chong, wala ba kayo naaalala?
Tanong ni Bato habang hinihingal sa katatapos pa lang na pakikipaghilaan sa malakas na hangin. Napailing lang si Senti at tila tulirong palingalinga sa paligid. Bigla silang nakarinig ng sumisigaw sa di kalayuan. Boses iyon ni Mando na nag-aalalang naghahanap sa kanila.
Senti! Bato! Nasaan kayo?
Sigaw ni Mando habang pina-flashlight ang buong paligid malapit sa kakahuyan.
Chong, nandito kami.
Pasigaw na wika ni Bato. Tumakbo si Mando sa kinaroroonan nila at agad binuhat si Senti dahil hindi ito makalakad. Masakit kasi ang paa nito dahilan ng pagkakatapilok sa isang ugat ng puno.
Ano bang nangyari, Senti? Bato?
Tanong ni Mando habang naglalakad at pasan-pasan ang bilas.
Sa bahay na lang po kami magkukwento, Chong.
Mahinang tugon ni Bato. Pagkarating ng bahay, nag-iiyakang sinalubong sila ng nag-aalalang pamilya ni Senti. Akala kasi nila ay kung ano na ang nangyari sa haligi ng kanilang tahanan. Halos 5 oras na pala silang nawawala at pinaghahanap. Kinakabahang niyakap naman ni Vicky ang pamangking si Bato sa sobrang pag-aalala nito at sabay palo sa balikat nito.
Saan ka ba nagpunta, Senti? Hindi ka man lang nagpaalam. At ano ba ang nangyari? Bakit ang dumi-dumi niyo?
Nag-aalalang pag-uusisa ng asawang si Virgie.
Alam mo, V, pagpunta natin sa sakahan kanina, may nakita akong babaeng nakaputing kasuotan. Mahaba ang damit at mahaba rin ang buhok nito. At kanina namang hapon, habang nagluluto kayo ng hapunan at nakatambay naman ako sa labas, muli ko siyang nakita at kinakawayan ako.
May naririnig akong bumubulong sa akin. Wika niya'y sumama raw ako sa kanya. Tapos noon, hindi ko na alam ang mga sumunod na nangyari. Nagulat na nga lang ako at kasama ko na itong si Bato malapit doon sa kakahuyan.
Pagtatakang pagsasalaysay ni Senti sa asawa. Binalingan naman ni Vicky ang yakap-yakap na si Bato.
O, ikaw Bato? Ipaliwanag mo nga kung bakit kayo napunta ng Chong Senti mo malapit sa kakahuyan, ha?
Tanong naman ni Vicky.
Chang, nakita ko ho siyang nakaupo sa labas at nakatitig sa malayo. Maya-maya ay bigla itong tumayo at nagtungo sa kakahuyan, kaya sinundan ko. Akala ko nga po ay magpapahangin lang si Chong Senti, ngunit nagtataka po ako dahil hindi siya sumasagot kapag tinatawag ko po siya. Huli na nang malaman ko na malayo na kami at nakita ko na ang babaeng binabanggit ni Chong Senti. Gusto po siyang kunin ng babae, ngunit hindi po ako pumayag, kaya pilit ko siyang niyakap at hindi ko binibitiwan. Nakipaghilaan nga po ako sa babae. Mabuti na nga lang po ay nadinig ng Diyos ang dasal ko po at biglang nawala ang babae.
Pagkukwento nito. At sa puntong iyon, kinilabutan ang lahat sa nangyari. At abot-abot ang pasasalamat nila dahil hindi nakuha ng babaeng nakaputi si Senti. Masaya naman ang naging bakasyon nila kahit may hindi magandang nangyari sa haligi ng tahanan. Muntik pa itong mawala. Maraming salamat po mga solid kaibis sa inyong pagtambay at pakikinig ng Alyas Batong Buhay, The Wonder Boy. Please, huwag po kayong mag-skip ng ads. Tulong nyo na lang po sa akin. Ingat po lagi. God bless. Hanggang sa muli.